Hello guys, magandang hapon. Oras po ay 5:17 na po ng hapon. So kanina nag-hold po ako ng aking mga pinamili. So yung nakakatamad talagang gawin guys, diba? Is yung mag-display. So ayan. So meron pa ako, dami pa akong i-display. Hindi ko pa nagalaw-galaw talaga. Medyo busy pa. So ayan. So pakita ko lang sa inyo guys yung mga na-free ko. Yung iba di ko pa lahat na-check. Pero ito po yung mga nakuha ko at nakita ko ng mga naka-free. So, ayan siya. So, di ba? May mga ganito guys. So, by 11 get 1 free. Ang bentahan ko ng cream soap ay 8. So, may isa ka ng nito is 8 pesos na. Di ba? So, tingnan natin guys kung ilan ang, i-compute lang natin kung makamagkano tayo sa ito lang. Wait lang. Ayan guys, ito yung mga may free. Hindi po ito kasali. Wala lang, hindi ko pala siya nalagay dyan. So, ayan muna. So, dito guys, meron siyang 7 peso kita. Pero, hindi natin alam kasi wala man nakalagay na free one. So, hindi na natin yan isasama. Ito din naman, ito din ano, Datu Puti, may naka-free dagdag kita 8. Pero, wag na natin yung isama. Ito na lang yung may mga free. So, like nitong sa Safeguard na ang bentahan ay 22. So, dalawa siya. Dalawang Safeguard na nakabundle. So, 22 plus 22 is 44. So, meron ka ng 44. So, meron ka ng 44 sa Safeguard lang na dalawa. So, dito, meron din siyang free one na Ariel. So, ilan ang Ariel ko? 1, 2, 3, 4. Apat po yung Ariel ko. So, 16. So, plus. So, times 2 na natin. 16 times 2 is 32. 32 plus 32 kasi apat. Apat na Ariel yan. So, 108 na. So, dito pa lang guys. Yan ha. Tapos, dito naman, may free tayo na isa nito. 6, ang bentahan po nito ay 8. So, meron akong 8 dito. Meron ako din isa pang 8 dito. So, ilan na? 16. 8 din dito. 16, 24 na. Plus 8 dito. So, 32 na. Apat kasi to. So, 8 times 4 equals 32. So, meron tayong 32 pa. So, naka 140 ka na guys, di ba? Laki na ng na ano natin, naiipon. So, dito naman sa cheesecake, may isang free na Chuckie na maliit. Ang bentahan nito ay 17 pesos. Plus 17 ang benta ko. So, plus 17. Ay, wait. Plus 17. So, naka 157 na tayo. So, dito pa lang yun, guys, ha. Tapos, dito, 99. So, hindi ko na siya ito. Kasi nakaganyan lang siya 99. Hindi naman nakalagay kung free. Ang bentahan ko dito, guys, ay 10. Tapos, meron pa pala isa. So, plus 8 pa.
Plus 8. So, naka 165 na tayo sa dito pa lang guys. Yan ha. Dito pa lang yun. Sa sabon pa lang at saka sa mga cream soap at saka sabon na safeguard. So, yung iba di ko pa nakita. Ayan, magulo pa. Makalat pa tayo dito sa ating tindahan. Ayan. So, doon pa lang guys, di ba? Laki ng tulong sa atin yung 165 pesos. O, di ba? Yan lang yun, pero naka 165 na tayo. Tulong talaga sa tindahan natin yung mga ganyan, may mga free-free. So, dapat pag ano, meron yan sa mga ano eh, yung sa mga wholesale, di ba? Kung saan kayo namimili, makikita niyo sa may gitna yan nakalagay, nakalagay nila yan dyan sa parang malaking table. Doon sa binibilan namin doon, malaking table, nakahalo po lahat dyan yung mga naka-free nila. Baka lang doon ng mga free nila, like ganyan, no, di ba? Tapos, ang iba naman, meron din nakalagay na free, kaya lang yung mga item na yun ay hindi naman dito mabenta. Kaya hindi ako kumukuha ng ganun guys. Kahit yung mga free nila ay mabenta, pero yung item na binibenta ay hindi naman mabenta dito sa tindahan. Hindi ko po siya binibili. So, ayan. So, mamaya magdi-display din ako. Samahan niyo ako guys mag-display. Yung nakakatamad talaga gawin pag after na mamili ay yung mag-display, di ba guys? <laughs> Relate ba kayo dyan? Oo. Masarap lang mamili, tapos pag nandyan na ay nakakatamad na yung nakakapagod mag-display talaga.
So guys, napagod na ako. Bukas naman ako magdi-display. Pagod na ang tindera. So, bye-bye muna guys. Pagod na ang tindera. Bukas naman tayo mag-display. Yan. Ang dami ko pang i-display. Yan, patambak pa tayo. So, dito. Tsaka yung isang karton ng ano, ng chicheria. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye!